Laya na matapos i-release ang labimpitong Filipino seafarers ng Houthi rebels kasunod ng pagkakatangay sa Red Sea noong November twenty twenty-three o higit isang taon na ang nakalilipas. Ito ang inanunsyo mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang social media account na kung saan ay pinahayag nitong ligtas na ngayon ang lahat ng labimpitong tripulanteng Pinoy kasama ang iba pang crew members ng M V Galaxy Leader. Sinabi ng Pangulo na sa ngayon ay nasa pangangalaga na ang mga kababayan natin ng Philippine Embassy sa Muscat, Oman na inaasahang makakapiling na rin ang kanilang mga mahal sa buhay matapos ang pinakahuling development. Kaugnay nito ay nagpasalamat ang Pangulo kay Oman Sultan Haitham bin Tariq at access sa edukasyon at training and development salig sa mga umiiral na domestic at international laws, standards at convention. Mula sa Malacanang, Alvin Baltasar para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Ang mga Pinoy seafarers ay nasa pangangalaga ng Philippine Embassy sa Muscat, Oman at nakatakdang makasama ang kanilang pamilya matapos ang mahigit isang taon na pagkakabihag. Pinirmahan ni Pangulong Marcos Junior ang Magna Carta for Filipino Seafarers upang maprotektahan ang kanilang mga karapatan at matiyak ang pantay na oportunidad sa industriya ng maritime. Dinaluhan ng mga opisyal ng Pilipinas at Amerika ang pag-uusap tungkol sa alyansa para sa kaunlaran at seguridad sa Indo-Pacific Region na pinangunahan ni Secretary Enrique Manalo. Ang kontribusyon ng Asian Development Bank, A E B, sa Pilipinas ay naging mahalaga sa pagbabago ng buhay ng mga Pilipino sa nakalipas na anim na dekada, na nagbigay diin sa pangmatagalang partnership. Pinagtutulungan ng pamahalaan ang mga ahensya upang matiyak ang sapat na pondo para sa mga proyekto at programang prioridad, kabilang ang mga legacy projects na mahalaga para sa bansa. Tiniyak ng Pangulo na ang serbisyong ibinibigay ng PhilHealth ay hindi mababawasan, kundi madaragdagan pa, upang mas mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan. Ang mga pagbabagong ito sa sahod ng mga kawani ng gobyerno ay bahagi ng Executive Order na layuning mapabuti ang kanilang sistema ng kompensasyon, kung saan ang implementasyon ay magsisimula mula dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Tinututukan ng mga otoridad ang mga high-tech na kagamitan na nakumpiska mula sa naarestong Chinese national na maaring ginamit sa espionage, na nakatutok sa mga critical na infrastruktura sa bansa. Ang Philippine Coast Guard ay aktibong nagmomonitor sa mga barko ng China na pumapasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Layunin nitong mapanatili ang seguridad ng karagatan ng bansa. Nagsimula ang Rice for All program sa mga pampublikong pamilihan upang makipagkompetensya sa mga malalaking bigasan. Bahagi ito ng hakbang upang mas mabawasan ang presyo ng bigas.
Ang Rice for Oil program ay inilunsad upang magbigay ng iba't ibang uri ng bigas sa mga supermarket na may layuning mapadali ang access ng mga mamimili, kabilang ang lima porsyento broken rice at isang daan porsyento broken rice. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Kadiwa ng Pangulo sa mga lokal na pamahalaan upang mapalawig ang availability ng mga programang ito sa Metro Manila, na naglalayong gawing accessible ang mga ito sa isang daan at limampu pampubliko at pribadong pamilihan. Ang mga aktibidad sa Cagsawa Festival ay nag-level up ngayong taon, kabilang ang street dancing competition at human body painting, na naglalayong magbigay ng mas masaya at makabuluhang karanasan sa mga bisita. Nagbigay ang lokal na pamahalaan ng free tour tungkol sa kasaysayan ng pagputok ng Bulkang Mayon. Layunin nitong bigyang kaalaman ang mga kabataan at mga interesado. Bahagi ito ng pagsisikap na ipromote ang turismo sa lugar. Ang aktibidad ng Ati-Atihan Festival sa Aklan ay may kasamang mga himala at debosyon kay Senyor Santo Niño, kung saan ang mga deboto ay umaasa na maibalik ang espiritual na koneksyon sa pagdiriwang sa pamamagitan ng dasal. Ipinahayag ni Senator Imee Marcos na hindi siya pumirma sa report dahil sa mga blankong datos. Ang kanyang saloobin ay nagbigay diin sa pangangailangan ng transparency sa budget, na isang mahalagang aspeto sa ating gobyerno. Samantala, hinikayat ni Representative Raoul Manuel ang mga miyembro ng Bicameral Conference na sagutin ang isyu ng mga blankong bahagi ng report. Kailangan ng mga kongresista ng malinaw na impormasyon upang masigurong maayos ang proseso. Sa kabilang banda, tinutuligsa ng Makabayan Bloc ang pagkaantala ng impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Ang kanilang pagkabahala ay nakatuon sa kawalang aksyon na iniugnay sa hindi pagpabor ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngunit sa ibang balita, nagsimula na ang Bureau of Immigration ng deportasyon kay Deng Yuan King. Siya ay kinakailangang harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya sa Pilipinas, at mahalaga ang mga impormasyong ibinigay ng imigrasyon para sa investigasyon. Kasabay nito, ang Armed Forces of the Philippines, A F P, ay nagsasagawa ng investigasyon kaugnay ng underwater drone na nakita sa Bohol. Ang pakikipagtulungan ng A F P sa mga lokal na unit ay napakahalaga para sa kaligtasan ng bansa. Dagdag pa rito, nagbigay ng babala ang Department of Information and Communications Technology, D I C T, tungkol sa I M S I Catcher na maaring magdulot ng panganib sa privacy ng mga mamamayan. Mahalaga ang kaalaman ng publiko sa mga ganitong teknolohiya upang mapanatili ang proteksyon. Mahalaga rin ang kumpletong dokumentasyon para sa mga claims ng ospital upang maiwasan ang pagkaantala sa pagbabayad. Ang kakulangan nito ay nagdudulot ng malubhang epekto sa operasyon ng mga ospital na dapat nating bigyang pansin. Dahil dito, ang Department of Labor ay nag-update ng mga patakaran para sa mga dayuhang manggagawa. Layunin nitong mapadali ang proseso ng aplikasyon at gawing mas mabilis ang pagkuha ng mga alien employment permits. Sa larangan ng edukasyon, ipinahayag ng Department of Education ang bagong sistema para mapabilis ang promosyon ng mga guro. Ang sistemang ito ay naglalayong mas mapadali ang pag-asenso sa mas mataas na posisyon sa edukasyon. Kasunod nito, ang ikalawang tranche ng salary increase para sa mga civilian government workers ay magiging epektibo ngayong Enero. Ang increase ay retroactive at ibibigay bilang back pay sa mga empleyado Isang magandang balita para sa kanila. Gayun din, patuloy ang pagtaas ng mga biktima ng online scams na umaabot sa labinlima bawat araw. Nagbigay babala ang S E C sa publiko na maging maingat sa mga profile sa social media upang makaiwas sa panganib. Sa ibang bahagi, nagbigay ng ultimatum ang E N E chief upang malansag ang mga private armed groups bago ang midterm elections. Layunin nitong maiwasan ang panghaharas sa mga kandidato at botante, na mahalaga sa maayos na eleksyon. Samantala, ang Alkansya Program ay naglalayong maibsan ang mga suliranin sa kita at pagkakasakit ng mga benepisyaryo. Sila ay kinakailangang magbayad ng buwanang premium upang makakuha ng benepisyo, na makakatulong sa kanilang mga pangangailangan. Ayon sa Department of Agriculture, ang Kadiwa Rice ay ibebenta sa mga supermarket upang mas maging accessible ito sa mga mamimili. Ang presyo nito ay mananatiling pareho sa Kadiwa stores, isang hakbang tungo sa mas abot-kayang pagkain. Ngunit dapat ding isaalang-alang ang problema ng mga prank calls sa siyam na daan at labing isa emergency hotline, na nagiging hadlang sa pagtanggap ng mga tunay na tawag. Mahigit limang libo isang daan at siyamnapu't dalawa prank calls ang naitala mula pa noong August dalawang libo at dalawampu, na nagdudulot ng labis na abala. Inanunsyo ni Justin Trudeau na handa ang Kanada na tumugon sa mga bagong taripa na ipapataw ng Amerika. Ipinahayag niyang hindi nila hahayaang maapektuhan ang kanilang ekonomiya, isinasalang-sang ang mga hakbang na ito. Dagdag pa, bumuo ang United States Securities and Exchange Commission ng Task Force para sa regulasyon ng crypto assets. Ang hakbang na ito ay naglalayong linawin ang mga batas sa industriya na nagiging mas komplikado at mahalaga. Gayun din, naglaan ang administrasyon ni Trump ng limang daan bilyon na pondo para sa infrastruktura ng artificial intelligence. Ang proyekto ay pinamumunuan ng pribadong sektor upang mapalakas ang kompetisyon ng Amerika sa larangang ito. Mahalaga ang mga sistema ng panahon tulad ng Northeast Monsoon at Easterlies na nakakaapekto sa lagay ng panahon sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng shear line ay nagdudulot ng karagdagang pag-ulan na dapat nating bantayan. Ipinakilala ang paggamit ng bahay kubo bilang pansamantalang tirahan para sa mga pamilyang apektado ng Bulkang Kanlaon. Ito ay kauna-unahang pagkakataon sa Negros Oriental na gamitin ito bilang relokasyon, na isang inobasyon sa pagtugon sa krisis. Kasunod nito, ang lokal na pamahalaan ay naglatag ng mga paghahanda sakaling kailanganin ang mass evacuation dahil sa posibilidad ng alert level apat sa bulkan. Hinihimok ang mga residente na maging alerto at maghanda ng emergency go bags. Mahigit pitong libo security forces ang dineploy para sa Dinagyang Festival sa Iloilo City upang masiguro ang kaligtasan ng mga turista at manonood. Ito ay bahagi ng masusing paghahanda sa malaking pagdiriwang. Sa mga festival sites, may mga pagbabawal sa pagdadala ng mga bag, armas, at mga nakalalasing na inumin. Ang mga patakarang ito ay nilikha upang maiwasan ang hindi kanais-nais na insidente at mapangalagaan ang lahat.